Hello guys, good morning. Muli si Kidlat nagbabati sa inyo ng isang magandang umaga. Ngayon guys, kay aakyat si Kidlat mamaya sa bundok at magpapakain muli ng mga aso doon. Ngayon, gumawa ako ng isang improvise na pakainan ng aso. Sana, sana magtagumpay ito. Kasi, pag nagpapakain ako doon sa bundok, saka pag uwi ko, binibilhan ko ng tag-isang kilong dog food bawat isa. Kasi wala nga tao. Ngayon, paglatag mo ng dog food, ubos agad. Kaya itong pamaraan ko, sana magtagumpay ito. Yan. Ito, pumasok lang sa aking isip. Nakahang. Tapos ito, bubutasan na magkasya ang dog food. Para ang siste niya, habang nakahang ng ganon, mauga lang ng kaunti, malalaglag ang dog food pa utay-utay. Yan. Okay ba yan guys? Sana magtagumpay. Yan. Bubutasan, pupunuin ng dog food, bubutasan habang pa utay-utay laglag. Ganon guys. Kaya tatlo ito. Yan, tatlo. Yan, ngayon. Shout out sa mga Biga family, Undon family, Sibilya family, at Villar family. Sa misis ko naman, mga Corrales at Haranilla family. Lahat ng mga Undon at Biga dyan sa Hacienda Santa Teresa E B. Magalona, shout out sa inyo lahat. At mga kaklase ko dyan.
Ganon din sa Binalbagan, sa Southern Negros College. Mga biga dyan at mga undon dyan, shout out sa inyo lahat. Ganon din ang batch nineteen eighty-two, Southern Negros College. Lahat ng mga klase ko, magparamdam kayo. Shout out kay Romeo Grande sa Australia at buong pamilya. Ganun din kay Pinpin Pisca sa Ireland. Kamusta mo ako lagi kay ng pato. At mga Granada pamilya dyan sa Binalbagan sa Crossing Bago. Shout out sa inyo lahat dyan. Kay Rone, Rone, kay Nole, kay Rone, Bagyo, Re, at Milane Grande, ah, Grande, Granada. Shout out sa inyo lahat dyan at saka mga Piska dyan sa Crossing at mga Yuligi. Mga lahi ni Boss Joaquin Yuligi. Leopoldo Toledo, Leo Castro, Gutoman Mamili, shout out sa inyo lahat. Okay. Paghatid ko mamaya sa mga apo ko sa school, go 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 na sa bundok. ten four.